Vibrasyon ng Xiaomi keyboard, kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito, balik na naman sa bagong video. Sa video na to ipapaliwanag ko kung paano alisin ang vibrasyon ng keyboard tuwing nagta-type ka dito sa Xiaomi phone. Kung gusto mo ng ganitong video, marami pang iba sa channel na ito. Mag-subscribe at mag-like, lagi akong gumagawa ng videos para tumulong sa inyo. Sige, simulan na natin. Nasa Xiaomi phone ko na ako at hanahanap natin ang settings option. Nasa ibaba ang settings sa gear icon. Sa settings, mag-scroll ka pababa hanggang makita mo ang additional settings. Sa additional settings, i-click mo ang languages and input option. Sa languages and input, i-click mo ang manage keyboards option. Kung adi mo makita ang manage keyboards option, depende yan sa oras na pinapanood mo to. Baka na-update na at may nagbago. Pero hanapin mo lang, nandyan yan sa settings. Pwede kang mag-click dito sa itaas sa search, sa settings, tapos i-type mo manage keyboards. Kung di mo makita, ilagay mo dito para maghanap at i-click mo lang. Sa manage keyboards, tingnan mo kung naka-activate ang Gboard keyboard. Dapat naka-on yan. Kung hindi, i-click mo lang dito para i-activate. Ngayon, buksan natin ang Gboard. I-click natin dito sa itaas sa Gboard settings. I-click mo ang option Preferences. Pababa ka konti at makikita mo itong option na Tactile Feedback. Kung ayaw mo ng vibration, i-off mo lang ang Gboard sa tactile. Ayun, naayos na. I-komento mo sa ibaba, mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang. Yakap, ingat kayo.